Alright. Ay, nagpapag yung salamin ko. Ah, hirap ng visibility sa gilid. Hindi masyadong makita. Ah, punasan ko na ng towel ko. Ang towel ko na pinampupunas ko sa mukha, ano, pinampupunas ko rin sa motor, saka sa helmet. Ayan. <laughs> Kaya mo, malinaw na naman. Hello. Alright. Kita mo na ba ako? Kita na ba? Yan, kita na. Ah, okay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Na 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 la la la. <laughs> Ngayon na ulit ako nakapag-vlog. Nakakatamad kasi magsalita minsan eh. Wala akong masabi pag nagmumotor. Pero mas maganda pag nagsasalita ka habang nagmumotor ka. Kasi mas focus eh. Feeling ko lang ah, para sa akin lang ah. Mas focus ako magmotor pag yung nagsasalita ako. Di ba? Di ba kuya no? Di ba? Ay, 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 ay. No. Saan punta? Dito ako sa gilid mo. Yan. Pasok. Pasok yan. Pasok. Sige, pasok. Alright. Pasok na, pasok. Uy, parang na helmet ito ah. Parang si ano ah, Laila. <laughs> Laila. Leila de Lima. <laughs> Ah, may Trintas na yun, oh. Trintas Gaming. Alright, oh, ganda helmet yun. Pauwi na naman, galing trabaho at tatapos na naman ang 8 hours na trabaho for today's video. <laughs> For today's video, no? Kaya ito, pauwi na at magmumotor. Magmumotor. Kasi <laughs> ang kalsada ng Pilipinas, ganito talaga, kaya wala tayong magagawa. Nasa Pilipinas tayo, hindi lang sa Pilipinas ganito. Maraming lugar sa ibang bansa na ganito at mas worse pa. <clears throat> Mas worse pa. Focus lang, tingin lang diretso. Kasi pag hindi ka nag-focus at hindi ka tumingin ng diretso, hindi mo alam may nakatigil na para sa harap mo at bubungguin mo. <laughs> Ganun eh, no? Kaya totoo yun. Yung konting lingon mo lang, tapos di mo alam may nakatigil na pala sa harap mo, sasalpukin mo na pala.
Diretso lang tingin. Silip-silip lang sa side mirror. Okay. Pwede ba ma-overtake po? Overtake po ah. Hindi naman ako nagmamadali. Chill na sa akin to. 60, 60, 64. Kumbaga, ito na yung pinaka-chill na andar ko. Anyari? Ah, may lumikong dump truck. May nagmaniobrang truck. Dito sa alanganin. May maniobra ang sasakyan sa alanganin na daanan. Ano kayo? Dami sasakyan! Matik yan, traffic na naman pagdating doon. Sa Gahak. Oy, nagbukas ng pinto. Bakit ka naman beeg lang nagbubukas ng pinto, kuya? May lubak dyan. Kumalog tuloy ang betlog mo, kuya. Hindi ka maalis sa isipan ko. Eh. Eh. Yeah, go. Go, go, go. Go, go. Yeah. Hindi ka maalis sa isipan ko. Woo! Hindi ka maalis sa isipan ko, kuya, nawarak ang kotse mo. Bakit naman nawarak ang kotse mo? Oh. Bakit ko naman sumalpok yan? Ay, sumalpok do sa ano? Sa bus? Walang damage yung bus. Matibay. Okay na mo. Sidecar pala dun.